Yan, tignan nyo guys. <laughs> Napakarumi. Ayan. Bale, maganda naman na yung sikat ng araw kaya carwash tayo. Ayan. Grabe, napakarumi. Ayan siya guys. Ayan. Kawawa tong sasakyan. Napakarami. Ayan guys, welcome back sa ating panibagong vlog. For today's video guys, magpapakarwash tayo ng sasakyan. Kasi nung nakaraan, tuloy-tuloy yung buhos ng ulan at ito yung service ko papuntang trabaho, kaya deserve nitong mapakarwash. Samahan nyo ko guys at papakarwash natin para naman matanggal yung mga namuong rumi sa silong at sa mga mags kasi napakadami ng kumapit na putik, tumigas na yung iba. Uh, samahan nyo ako guys, papakarwash natin. Yan, dito na tayo guys. Dito tayo sa may R G Garage. Nakapila, maraming mga nauna. May nakasalang pa dun. Dito ako madalas magpakarwash guys kasi ang ganda ng service nila dito. Hindi basta-basta yung linis nila, talagang pulido. Kaya maraming bumabalik-balik na customer eh. Yan guys, nakasalang na. Ang dami oh. Yun oh, may sumisilip guys. Ano yan? The Legend. Ano daw?
Dito lang yan makikita sa R G Garage sa may Narvacan, Solvec. Siya yung may-ari nito, sir, si Sir R G. Siya mismo yung nagka-car wash. Shout out kay Sir. Yung sa atin. Ano ba ito? Yan guys, tapos na. Uh, tin-, tingnan nyo to guys. Thank you for your visit. We hope to see you again. <laughs> Magkita talaga tayo kasi solid yung pagka-car wash. Napakalinis at napakabango. Yan guys, tapos na tayo magpa-car wash at uwi na tayo. Napakalinis guys, solid yung trabaho nila dito. Kaya kung malapit kayo dito sa R G Garage, dito lang sa may Narvacan, Sulvec, dito na kayo magpa-car wash guys. Uh, napaka-solid yung trabaho nila. Pulido yung paglilinis nila guys. Hindi lang ako thirty minutes na nag-antay, talagang napakaganda. Gagawin nila lahat yung mga dapat nilang gawin. Yung mga sulok-sulok na sa loob, talagang lilinisin nila yan guys. Kaya shout out kay Sir R G, yung may-ari ng R G Garage. Hanggang dito na lang guys yung ating vlog. At see you sa ating next vlog guys. Kung hindi pa kayo nakasubscribe guys, pa-subscribe na lang sa baba. Pa-click na lang yung subscribe button at para maging updated sa aking mga new upload. God bless sa ating lahat guys. Peace. Keep safe always. Bye bye.